Lakbay galing, lakbay galing. Mangkas na't sumama sa Lakbay galing, lakbay galing.
This program is in support of Galing PCAARRD initiatives nationwide. Napakaraming prutas ang makikita pero may isang bukod tangi sa kanila. Tinatawag na King of Fruits dahil sa bukod tangi nitong itsura, lasa, at bukod tanging amoy? <laughs> Kilala mo na ba ang prutas na to? Yan ang durian. Kadalasang makikita sa isang lugar sa Mindanao na tiyak mahahalina kang pumunta. Bukod sa napakaraming prutas na matitikman, lugar na pupuntahan, at napakakulay na pagdiriwang tulad ng Kadayawan Festival, ay may hatid din itong kwentong tiyak na may pakinabang. Ano pang hinihintay natin? Tara na't lakbayin ang galing ng King City of the South, Davao! Ito man marahil ang pinakasikat na prutas dito sa Davao. Hindi lang durian ang sagana rito. Napakaraming prutas ang matatagpuan sa Davao at walang duda, lahat ito ay ibang klase ang lasa. Kabilang sa mga pinagmamalaking prutas ng Davao ay ang saging. Sa katunayan, ayon sa Philippine Statistics Authority, Davao Region ang top producer ng saging sa buong Pilipinas sa unang quarter ng twenty twenty-three. Para mapanatili ang pangangalaga sa mga puno nito at protektahan ito sa iba't ibang mga sakit na kadalasang dumadapo sa mga saging, bumuo ng isang online disease surveillance system ang University of Southeastern Philippines kasama ang Hijo Resources Corporation o H R C.
Actually, nag-start ito when D O S T offered the Cradle Project where hinanapan kami ng industry partner na kailangan naming isolve yung kanilang problem. Ang lumabas na problem during that time was Sigatoka. Kasi yung Sigatoka, yun yung isa sa pinaka, bali, merong epekto sa production or productivity ng mga saging, especially for Cavendish, at requirement din yung mga, yung leaves natin when we are exporting abroad.
Uh, ako pala si, ano, si George Ragosta Junior So, lead agripreneur here in Farm one Train. So, Tagum Resources Agri-Industries Incorporated. So many problems in banana industry, and one of the biggest problem po is yung Sigatoka, no? Yung black Sigatoka here in the Philippines. So, yung Sigatoka is mainly infected yung leaf ng plant natin. So, once na infected yung leaf, so mahamper din yung uh, kung sa physio- physiological effect ng plant nung uh, photosynthesis. So, definitely, yung effect niya is dun din sa bunga. So, pag effect, infected yung leaf, affected yung ano natin, yung bunga. So, that's why kinakailangan na uh, yung intervention in terms of Sigatoka control and management.
Isang paraan ng smart farming na ginagamit ngayon sa Hijo Resources Corporation. Introducing Remote Online Surveillance for Banana, A K A ROSANNA. Isang online system na tumutulong sa mga farm managers at mga workers kagaya ng mga spotters na i-monitor ang coverage ng sakit ng isang puno ng saging, katulad ng Sigatoka disease.
Si banana industry kasi dito sa Region eleven is one of the biggest dollar earner. ninety percent of the banana that we export is produced here in Mindanao. And majority, or a bigger percentage actually, more than fifty percent, is produced in Region eleven. Kaya naging priority crop siya nung Region eleven. That's why yung tinututukan namin, uh, up to this point is actually si banana. So yung ROSANNA app basically is, at this point in time, napakaganda niyang system for monitoring and intervention. Okay? It can act, it can tell us exactly, um, the severity ng sakit, no? Alam natin kung kailan tayo mag-spray at kailan tayo hindi kailangan mag-spray. So yun yung napak-, pinaka-advantage niya.
So, in the banana industry, may interventions na talaga yung multinationals, no, in terms with Sigatoka control and management. Now, here comes with the ROSANNA application, ROSANNA app, uh, mainly uh, created uh, for the purpose of the precision. Yung kailangan, kailan ka mag-a-apply, at saka yung what stage, oh, what level ng exposure nun sa ano, sa Sigatoka management yung kailangan mo for that certain area. So, yung purpose talaga is sa precision at saka yung uh, to lessen also the cycle of the application. So, maka-lessen yung cost at saka much effective kasi ano, you can spray o the exact grid kung kailan lang yung ano, need ng intervention ng application.
O di ba? Kaya naman pala dapat na lalo pa nating pagtuunan ng pansin ang banana industry dito sa bansa. Dahil dito, maraming mga mamamayan pala ang nabigyan ng trabaho. Hindi lang bingo para sa Hijo Resources Corporation, pero pati na rin sa mga workers nito.
We in Region eleven is very proud of our banana. Okay? One, because it actually served a lot of, um, workers, no? For every hectare that we produce, we actually employ around seven, no? In general, pag, pag malakihan na. For every hectare, we actually employ seven. So with that, maraming magkakaroon ng, magkakaroon ng trabaho, no? And at the same time, kasal-, kasama na dyan yung allied industries, um, within the, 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 the banana industry. And also, we would like to thank D O S T PCAARRD, who is actually the one helping us in monitoring, okay, and giving us advice in all of the developments that we have. And we also like to thank Hijo, providing us with the f-, uh, funds, uh, resources, pati lupa that we tried on, and the administration of the University of Southeastern Philippines, at saka sa lahat ng mga agrilodis, agripreneurs at manager ng Hijo na tumulong sa amin when we implemented the project. So thank you very much sa inyo.
Tunay ngang kay ganda ng Davao. At lalo pang pinaganda ng kwento natin ngayon. Marami pa tayong lugar at kwentong dapat abangan. At ayan ang sabay-sabay nating tutunghayan. Tuloy ang pagtuklas sa galing ng buhay. At siguraduhin kasama pa rin kayo sa aming lakbay. Dito lang sa Lakbay Galing.